Nakita na kayo ng anak nyo, Tay?
Anak ko, hindi pa.
So sana umuwi na rin yung anak nyo para maalagaan din kayo.
Ayun, kaso nga, may, meron siyang asawa eh. May mga anak.
Ayun, sa...
Maraming salamat sa mga mga tinutulungan nyo sa mahihirap.
Mm.
Papapapalain ngayon ng Panginoon, mga ibibigay sa inyo lahat yan. Tutulungan din kayo.
Mm-mm. Ah, kanin, hindi pa kayo kumain?
Sabi, hindi na pa.
Ah, bibilang kita tayo ng pagkain. Natatandaan mo pa ako? Ah, bibilang kita ng pagkain. Kuhaan ng camera. Sige, bibilhan na kita ng pagkain tayo. Wait lang po. Hindi, bibilang kita para pag nagutom ka, pwede mong kainin. Hmm, sandali lang tayo, ha. Pwede ako makahingi ng extra, ano po, paper para dito. Para, tapos na kayo dyan? Pero, hi Tay, ito na po yung McDonald's nyo para sa inyo po.
Uh, salamat ha.
Yan. Kamusta na kayo pala, Tay?
Mabuti naman oh.
Mm, kanina pa kayo dito?
Kanina pa dun.
Mm.
Kanina umaga pa.
Mm, napansin lang kita kasi nandun kami sa loob, buti nakita ka namin ulit. <laughs> Naalala mo pa pala ako.
Doon sa baba.
Mm-mm, doon sa baba. Nakita na kayo ng anak nyo, Tay?
Anak ko, hindi pa.
Hindi pa?
Kasi nasa Bulacan pa eh.
Ah, hindi pa siya umuwi.
No. Pa.
Mm. Sige, ito Tay para sa inyo kasi hindi pa kayo kumain ng kanin.
Hmm.
Oh. May ano yan, chicken at saka may fries.
Pa.
Wala kayong kasya dyan sa plastic.
Oh, salamat.
Mm-mm.
Pero bibili na ako plastic. Yung malaki.
Mm-mm. Nakabenta na rin kayo niyan?
Oo, kung ito, ang ganito. Eh, dito wala pa.
Marami na. Magkano yung ganito?
Apat ay na ito, benta ko apat. Tandaan.
Apat isang daan.
Dito naman, ito, oh, singkwenta.
Singkwenta.
Hmm. Minsan tumal eh. Minsan mabili, minsan hindi.
Ikaw rin gumagawa nito, di ba? Ay, hindi.
Hindi, na, hinahango ko lang ito.
Na, bin, kumbaga binibili mo ng mura tapos binibenta mo na lang, magkatubuan mo ng kahit konti.
Tubuhan ko na lang konti para may pambigas-bigas.
Kumusta po yung asawa nyo?
Konti naman.
Mm, yung apo nyo kasama nyo sa bahay, di ba? Tsaka yung asawa nyo. So sana umuwi na rin yung anak nyo para maalagaan din kayo.
Ayun, kaso nga, may, meron siyang asawa eh. May mga anak.
Ayun, sa, baka gusto nyong sabihin sa anak nyo, yun yung camera natin.
Oo. Oh, may mga anak pa sila eh. <laughs>
Ito na ulit si tatay mga idol. Sa hindi nakapanood na interview na po natin siya nung nakaraan. So binigyan natin siya ng grocery. So bibigyan pa rin natin si tatay ng grocery ngayon kasi nakita natin. So ganito pa rin siya nagtitinda.
Salamat. Sala, salamat naman sa Panginoon eh, natutulungan ng mga mahihirap.
Uh, napansin kita dito eh. Tuloy-tuloy pa rin naman tayo nagla-live para yung kinikita natin is tinutulong ko pa rin.
Sabi ko nga sa misis ko eh. Ako, binigyan ako ng grocery sa baba. <laughs> Eh, marami naman nagbibigay ng gano'n eh.
Ah, ah.
Yung mga, natin natitiyempo ng mga, mga gano'n. Binibigyan ng mga mahihirap.
Ah, ah. Salamat tay kasi nakita ka namin ulit dito.
Natutulungan.
Wala na kayong sasabihin.
Wala na.
Mm, so kukunin ko lang yung grocery natin.
Grocery.
Grocery. Dito na natin ilagay yung pagkain.
Salamat eh.
Maulan na. So umuulan na tayo. Paano yan? Saan na kayo? Dito tayo lipat. Yan, marami na to ngayon. Lipat ka dito.
Okay, salamat sa mga tulong sa mga maraming salamat sa inyo, mga maraming salamat sa mga mga tinutulungan niyo sa mahihirap.
Ikaw ang umusog. Mm.
Pagpapapalain nga ng Panginoon, mga ibibigay sa inyo lahat yan. Tutulungan din kayo.
Mm-mm. So, binigyan natin si tatay ng grocery plus yung McDonald's kasi hindi pa nga daw siya kumakain. So, para mamaya pag nagutom ka tayo, may kakainin ka mamaya.
Pero binigyan ako ng kanin na manok.
Dito? Ah, binibigyan ka dito.
Ang mga iba nagbibigay.
Ah, yung mga customer.
O mga ano, diyan inaabutan ako ng ano, tinapay.
Ah, kasi nakikita ka. Ah, mababait din yung ibang customer kasi pag nakikita ka dito.
Yun nga, bibi, lagi dumadaan ka, binibigyan ako. Eh, ako, lagi niyo ako na lang binibigyan eh. Sa ako, salamat na lang. Pagpapalain kayo ng Panginoon.
Mm-mm.
Ay, ibibigay sa inyo lahat yan.
Oo.
Eh, hindi kayo, ang tao raw nagbibigay, dapat mga tumutulong, hindi rin pababayaan ng Panginoon yan.
Mm. Salamat tay ha. Pagdasal nyo na lang na mas marami pa tayong tumulong sa pag-live natin, yung mga sponsor natin. So, para tuloy-tuloy pa.
Sana marami kang matulungan, mga mahihirap.
Uh.
Hindi makagaya ng iba, may, may, may mayaman na, minamata ka pa.
Ah.
Diba? Eh, may merong mayaman naman di, ano, simpleng mayaman lang. Marunong, naka, marunong tumingin sa mahihirap.
Mm-mm. So, ito na yung grocery ni tatay, tapos yung McDonald's.
Ay, mm.
Dito na sa loob tayo, mabigat-bigat to.
Oh, ito.
Marami kasi hindi lahat itong laman.
Salamat.
Maagang pamasko ko na to sa'yo. Baka hindi natin makita susunod. Dito na lang.
Ano, marami nagbibigay sa akin ng bigas dito eh.
Pamasko.
Pamasko. <laughs> Opo, salamat din.
Salamat tayo ha. Wala ka na sasabihin. Yan, dito na po tayo. Yan yung camera. Bye-bye, tay.
Bye-bye.
Advance Merry Christmas.
Merry Christmas din. Ingat kayo.
Salamat, tay.